Sa bata.
Ah.
Sabi sa akin,
Dahil nila yun?
tanga daw ako. Yan. Ayun, tanga. Nabasa ko naman dati.
Na ano?
Siya nag... Siya nagsabi, mag-commute na lang daw.
Mm.
Tapos tawag tang tawag sa akin. Mag manunundo.
Sana natubigan na to.
Ang tingin sa akin, tanga.
Tite, natubigan na ba to, te?
Yan, yung cellphone niya, basag.
Hindi naman nagagalaw yan eh.
Ba't binasag mo?
Natubigan na to? May tubig talaga yan.
Sobrang galit ko.
Ano ba to?
Oh.
Sinangag.
Oh, di bibili ka na ng bago.
Ayan, ayan, bumili siya. four five lang naman yung cellphone niya eh.
four five lang. Pag hinawalayan ka, habol-habol ka.
Oo. Oo, di, hindi na.
Mm-hmm.
Ay, naku, ito ah.
Mm-hmm.
Oo, hindi, hindi na, hindi na.
Kaya Eric, ang pag-ibig, bala ka dyan.
Ang
Diyos mio.
Ikaw kamo,
pag-ibig, nandiyan lang yan.
Eric, ang pag-ibig, bala ka dyan.
lasing ka lang kamo. Ano ka pa pinipigilan eh.
Mga payo, kay Eric, ang pag-ibig, bala ka dyan.
Hindi, ahabol pa rin yan.
Minsan di anuin mo rin
Basta ako, pwede
Oo, habol yan.
kasi.
lang.
Hindi na.